Hi guys, ang tagal ko kasi hindi nakagawa ng video. Na-busy kasi ako eh. Dito kami sa ano, sa taa, sa overpass, sa may S M, S M Clark. Nagsimba kasi kami, then diretso na dito sa S M, pasyal-pasyal. Medyo matagal lang akong hindi nakapag, ano, gawa ng video.
Alvino!
Na-busy ba? Na yung mga anak ko.
Yan yung Malaysia.
Overpass dito sa S M.
Matagal pa po yan matatapos.
Three, three.
Yan, papasok na kami sa S M. Yan. Dito kami sa overpass.
Wow! Ganda ng ano ni Kuya, no? Maganda ng cellphone.
Oo. First.
Madaming features.
Mm.
Ganda ng camera. Kaya yan pala yung pinagmamalaki ni Kuya.
Oo, sinabi mo pa.
Take a look at my camera. Ang ganda, oh, ang ganda.
So na kami sa S M. Ito na kami sa loob.
No, no.
Right. <laughs> Si ate, ate. Eh.
Yun yan, Garcia.
Ha?
Yaman, ay, sinasabi ko.
Ano? Daming tao.
Siyempre, dapat po klase yung walk.
Ha?
Klase yung lakad.
Where's the sun? Where's the sun? Where's the moon? Ayun, oo. <laughs> Ay, sikat. Ay, sikat. Ano?
Oo. Ayun yung sinasabi mo, ninety-nine.
Saan?
Ramen, ramen. Ramen yun, ramen.
Ha?
Ramen.
Nakapag-asawa na pala siya. Ayan yung asawa niya.
Sino yun? Sino yun?
Kasama ko dati sa trabaho.
Foreigner yun, di ba? Abang asawa na pala siya. May asawa na dati yun eh.
Hindi, ngayon lang. Yung anak niya, anak niya sa una.
Yeah. Tokyo, Tokyo. What? Obi.
Yung ano niya, parang gusto ko nang bilhin yung sasakyan, no? Kaso pera na lang ang kulang. <laughs> Pera na lang ang kulang.
Car? Toyota car? Toyota. Yeah.